Walong toxic na pananalita na hindi mo dapat sinasabi bilang magulang. Ang mga anak ay naghahangad ng pagmamahal at pag-aalaga mula sa kanilang mga magulang. Pero paano na lang kung ang mga magulang ay mapanakit sa kanilang mga salita? Ayon sa pag-aaral noong 2008, hindi bababa sa 50,000 na bata ang naitatala taon-taon na nagiging biktima ng emotional abuse. Narito ang walong toxic na salita na hindi mo dapat sinasabi sa iyong anak. Una, panlalait sa kanilang pisikal na itsura.
Ang pangit mo. Ang taba mo. Butot balat ka.
Ang mga panlalait sa kanilang pisikal na itsura ay maaaring magdulot ng maagang insecurity sa kanilang pag-iisip. Bilang magulang, dapat tinuturuan mo ang iyong mga anak na mahalin ang kanilang sarili sa kabila ng kanilang pisikal na itsura. Pangalawa, pagkukwestiyon sa kanilang kilos at galaw.
Ang lampa mo. Ang hinhin mo kumilos. Ang arte-arte mo.
Ang pagkukwestiyon sa iyong anak base sa kanilang kilos at galaw ay maaaring magdulot na merong mali sa kanila. Dahil pinupuna mo, pwede itong magresulta na hindi sila maging totoong tao sa iba habang sila ay lumalaki. Hindi sila magiging komportable sa harap ng maraming tao dahil baka pagtawanan sila dahil meron kang itinanim na negatibong pananalita sa kanilang isipan. Pangatlo, pagbibitaw ng masamang kahilingan.
Sana hindi na kita isinilang. Sana hindi na kita naging anak. Sana ipinaampon na kita.
Hinding-hindi mo dapat ito sinasabi sa iyong anak at iparamdam sa kanya na dapat iba na lang ang naging anak mo. Napakadelikado nito dahil nabubuo sa kanilang isipan ang iyong mapanakit na salita na pwedeng magresulta na saktan din nila ang kanilang sarili. Sa halip, dapat iparamdam mo sa kanila na sila ay malaking biyaya at inspirasyon mula nang sila ay isilang. Pang-apat, pagsasabi na sila ay pabigat.
Ang dami kong gasto sa'yo. Nilulubog mo ako sa utang. Nakakapagod kang alagaan.
Kung ganito ang sinasabi ng isang magulang sa kanilang anak, hindi malayong maaga silang malulugmok sa depresyon. Ito rin ang dahilan para matakot silang sabihin kung may pangangailangan sila sa kanilang pag-aaral o kalusugan. Hindi na lang sila magsasabi dahil sa takot na makarinig na sila ay pabigat. Kaya sa murang edad, natututo ang iba na magnakaw at gumawa ng krimen. Panglima, pagkukumpara sa ibang kapatid o ibang bata.
Bakit hindi ka tumulad sa kuya mo? Mabuti pa yung pinsan mo. Daig ka pa ng anak ng kapitbahay natin.
Dito nagsisimulang mawala ang tiwala at halaga ng bata sa kanyang sarili. Kahit gusto niyang galingan at patunayan ang kanyang kakayanan, hindi niya ito magawa kasi walang taong nagtitiwala sa kanya. Ang pagkukumpara sa iba pang mga anak ay nagdudulot din ng hindi magandang epekto sa relasyon ng magkakapatid. Dapat pantay-pantay ang trato mo sa iyong mga anak at hindi mo ikinukumpara dahil ang bawat bata ay may sariling kakayanan, karunungan at talento. Pang-anim, pagsasalita ng mga mapang-abusong salita.
Ang mo, wala kang
Napakalaki ng epekto nito sa bata at hindi nila ito basta-basta nakakalimutan. Madalas, baon-baon nila ito sa kanilang panaginip. Napakahalaga na maghinay-hinay ka sa lumalabas sa iyong bibig at humingi ka ng tawad kung may nasabi kang hindi maganda. Pangpito, pananakot na sila ay iaabandona.
Iiwan kita. Aalis ako, hindi mo na ako makikita. Ipapaampon kita sa ibang tao.
Nagkakaroon ang bata ng takot magtiwala sa kanilang sarili dahil pakiramdam nila hindi sila kamahal-mahal. Kapag ang bata ay lumaki, mahihirapan siyang makamove on sa kanyang mga karelasyon kapag ito ay iniwan. Pangwalo, nangangako ka ng hindi seryoso.
Kung gagawin mo to, bibilhan kita ng gusto mo. Anong gusto mo sa birthday mo? Kapag very good ka, may ibibigay ako sa'yo.
Kapag nangako ka sa anak mo at hindi mo ito sineryoso, magsisimulang masira ang kanilang tiwala sa'yo at sa ibang tao. Pakiramdam kasi nila, sila ay niloloko at inuuto para sa isang bagay at pagkakataon. Sa madaling salita, hindi man nakakapanakit sa pisikal ang mga negatibong pananalita, ito naman ay naglilikha ng sugat sa kanilang isipan at puso. Parte na ng buhay ng tao ang maging bata. Kung ano ang kanyang kinalakihan at nakasanayan, pwede niya itong madala hanggang sa kanyang pagtanda. Kaya nga sa tuwing may nakikita tayong mabuting tao na gumagawa ng kabutihan, laging nauugnay ang kanilang mga magulang o ang mga taong nagpalaki sa kanya. Kaya lagi nating tatandaan na ganun din kapag ang bata ay lumaking kanser ng lipunan.